Ilang sementeryo sa Bataan nilubog naman sa baha dahil sa mga pag-ulan. Eh di magbitbit ho ng bota at saka ng siguraduhin nyo ha, huwag kong kayo lulusong, baka mamaya may leptospirosis. Detalye na balita mula kay Danny Kumilang, RH37. Danny, good morning.
Ilang residente ng Bataan ang maagang dumalaw sa puntod ng kanilang mga mahal sa buhay matapos linisin at ayusin ang mga puntod na kanilang inaalagaan. Kagabi, dahil sa biglaang pag-ulan ng malakas, ilan sa mga dumalaw ay maagang nagsiuwian, lalo na ang mga walang dalang panangga o kubol. At ang mga ilang sementeryo ay makikitang binaha, maging ang entrance pa lang ng sementeryo ay lubog. Isa na rito ang private cemetery na matatagpuan sa Barangay Tinero, Lungsod ng Balanga. Samantala sa mga pribadong sementeryo, mananatiling maluwag pa ang pagpapasok ng mga sasakyan ngayong besperas ng undas. Gayunman, ipatutupad na bukas sa mismong araw ng mga patay ang patakaran na tanging mga sasakyan may sticker lamang ang siyang mga papayagang makapasok sa loob ng sementeryo. Paalaala pa rin ng mga otoridad, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga gamit na maaring makalikha ng ingay o kaguluhan tulad ng mga inumin na nakakalasing at mga malalakas na sound system o speaker sa loob ng mga sementeryo. Danny Kumilang, RH37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Danny. Ma'am Evan Lang sa Las Vegas, Nevada. Good morning.
Magandang umaga, Pilipinas!
May buntag sa mga